Ano na, mangririt na ako ah. Ang ganyan.
Hello guys, good morning again. Andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. Katapos ko lang po magbayad ng kuryente sa Samico. Kaya ang nangyari guys, diretso naman ako sa trabaho. Kaya medyo puyat-puyat kunti kasi ang aga ko gumising.
Oh, ano ang pera.
Ay kaya ang ginawa ko guys, ito naman, nagkakape muna tayo. Buti na lang may pakape si Boss G. Ang aking boss na katabi. Na ang aking kumparing si Boss G na malupit. Ayan, ito po mga, ito po mga guys. Yan. Kakape muna ako kasi di ako nakapagkape sa bahay kasi uh, medyo nagmamadali talaga tayo. Marami tayong appointment. Kung ano-ano lang atong mga pinagagawa dahil ako'y masipag na tao lamang. Yan, kape muna ako mga guys. Ayan ang kumpare ko habang ako'y
Yeah. Masipag nga, wala nga akong ginagawa. Masipag. Ano
yan, nagreklamo ang kumpare ko mga guys.
Masipag. Ilabong guys.
Yan, mamaya guys, meron namang ano gagawin na masama. Titirahin ko yung labong guys kasi nga meron pa akong pritong isda sa bahay. Kaya i ano
Yan ako, digdigin ko.
gawin kong ano sinigang. Eh wala talaga akong ano. Eh madali lang kasi ayaw ng mga madaling ano gagawin yung mga guys, pakuluan ko lang tapos isahog ko yung isda. Ayan, ano naman tayo, makalibre man lang ng pang-ulam-ulam. Kaya kape tayo mga guys.
Magpapatulong lang kamo si Gerald.
Ayan mga guys, tuloy pa rin tayo sa pagkakape kasi nga mag-alas otso na mga guys. Kaya ayun oh, alas otso uno na.
Oh.
Magbubull session pa kami mga guys. Ubusin ko lang yung kape ko, aakyat na rin ako.
Oh, mo. Hindi na, huwag mo ubusin yan. Para ako na bago.
Ayan. Hirap talaga pag maraming bayaran mga guys. Mahirap magbayad, mahirap din pumila sa bayaran. Ayan, di ba? Kaya dito tayo sa kailangan natin magsipag para may pambayad. Malapit tayo mga guys.
Sipag para sa pambayad kami.
Ayan. Ah. Uh, mainit-init pa guys. Mainit-init pa yung kape. Kailangan madaliin kasi malilate na ako. Ah, pero nakapag-login na ako kaya di na problema yan. Ibig sabihin, mayroon pa kaming meeting tuwing umaga. Araw-araw po yun mga guys. Kaso di ako pwede mag-video, nakakahiya naman. Baka pagalitan ako sa manager. Sa loob kasi ng opisina yun mga guys. Kaya ito guys, tuloy lang natin ang pagkakape natin. Ayan. Ayan mga guys, yung ano namin dito, mga ano. Dito yun, uh, yun, mayroon pa kami sariling tubig. Kaya, okay.
Okay na mga guys, babay muna. Kasi talagang aakyat na kami. Baka ha, magpagalitan naman kami kasi kami ayaw kami na, lagi kami nahuhuli. Okay guys, bye-bye, paalam. Love you guys.